10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Ito po yung pagpunta namin sa Uncle Bok's. So, ito na guys yung dinaanan namin. Diyan kami dumaan mula sa Bangkakore. So, didiretsuhin nyo lang yan hanggang sa dulo doon. Kaya lang yung driver ko, sabi yung drone daw, ayun, lumilipad. <laughs> So ito na, binilasan ko na lang para hindi tayo mahuli kasi gabi na. Ito mga nasa 300 km per hour yata yung takbo namin dito. Joke lang naman. So ito na guys, so nakarating kami dito. Makita nyo may COL sa kabila, Giga. Nasa, ano yan. So nasa Bangga Metal po ang tawag dito. So yun, hindi na siya makapag-antay. Overtake na. Sana wag yung gagayahin. So yun, binilisan namin, mga 500 km per hour na pong takbo. At ito na guys, so papunta po yan. Nasa Alihis Road po tayo guys. So ito makita itong tinatawag na open market. So pag nakita nyo yan, malayo pa. So diretso pa kayo. Yan, open market po yan. So binagalan ko kasi tumakbo kami dyan ng 2. So ito na po. Diretso na kami dito. At ito na nga, forward ko na. At patuloy lang po kami sa pagpatakbo kasi nakita nyo medyo madilim na yung daan. Tsaka guys, to sundan nyo. At dito guys, yung pagdating namin, so papakita namin yung ilang mga pictures kung makita nyo dyan. Yan. Hindi kasi masyadong makita dahil sa capacity ng camera ng cellphone namin. So pasensya na po kayo, basta pinapakita po namin kung gaano kaganda. Ayan na po guys, yung mga tent ng mga ibang kasama namin. So ayan. At finally guys, kakain na po kami. Yan, nakita nyo dyan, pictures lang po yan. So yan, kainan na. At finally guys, dumating na yung umaga. At ito na nga, sobrang ganda dito guys. Yan. So nakita nyo yan, yung kapaligiran. Yan. Sobrang ganda dyan guys. At napakalamig pa naman. So pag kayo nakapunta dito, siguro ma-amaze din kayo. Basta guys, ito napakaganda. Try nyo subukan. At dito naman guys, ito yung daanan papuntang falls. Kasi mayroong tatlong falls dito eh. So kaya lang, hindi naman talaga mahirap yung daan. Pero kailangan mo lang talagang mag-ingat. Kasi yun, ipapakita namin yung dinaanan namin. Yan guys. So nakikita nyo yan.
Masdan nyo lang mabuti kung gaano katirik. So wala kang ibang kakapitan kundi yung ibang mga puno lamang. Yan, katulad ng kasama ko. Yan guys. So yan. So ito pang dinaanan namin guys. Yan. So, yun. So doble ingat kami dyan guys kasi although na hindi naman umuulan pero pwede kang ma-slide dahil sa dahon. Ayan guys. So tingnan nyo gaano yan katirik. Hirap daanan guys. Sobra. Paano na lang kung umuulan yan? For sure ma-slide tayo dyan. So ito guys, nakarating na kami sa ikatatlong falls. So yan yung dinaanan namin guys. Ito na guys, papakita ko sa inyo. Ang ganda talaga, ang haba, ang tataas ng mga kahoy. Guys, kita nyo dyan. So ito na po. Yan. So yan po yung kapaligiran. Yan. Finally. At ito na guys yung tubig. Ito na falls guys. So, tingnan nyo. Wow. Kami dyan naliligo guys. Mga campers po yan. Yan guys. So lalaki ng mga bato. At ito na po guys. Pupunta kami dito sa kabila. Sa isa pang falls ata. So napatigil ako dyan kasi yung tsinelas ko naipit sa bato. Ito guys, bigla akong iniwan ng kasama ko. So kailangan kong bilisan. So guys, nakita niyo yung mga bato niyan. Kailangan nyo yung lagpasan para makapunta kayo sa kabilang falls. So, ito na guys. So, kita nyo yan. Yan. Yung natubig-tubig na po dyan guys. So, ito. Medyo maliblib po ito na parang gubat. Parang hindi pa tinatawag yata dito na virgin forest eh. So, ito guys, pinapakita niya kung saan kami dadaan kasi itong kasama ko guys, palagi itong pumupunta dito. Kaya isa na rin. At dito naman guys, yun, makikita nyo kung gaano kataas. Kasi ibabaw po kami dyan. Yun yung ibang campers na sa ilalim. So, pag mamasdan nyo, yun. Ang tataas talaga ng mga punong kahoy dyan. Grabe, gubat talaga to guys. Pahirapan pag pumunta ka dito. For sure, hingalin ka. Ayan na guys, so lilipat na kami sa isang May isa pang falls dito guys eh. Kaya ito, sinusundan ko lang yung kasama ko kasi siya yung merong alam sa dinadaanan. So yun guys, so ang hirap. So kailangan mong kumapit dyan sa kahoy. At ayun, naputol guys. Nahulog si Akich. So pinagtawanan niya lang ako guys. So yan guys.
Natukod pa jud kung wala.
So ayan, buti lang at wala, hindi naman talaga masakit. So dyan, kailangan mong dumaan dyan. Kaya mag-ingat kasi yung bato ang lalaki. So pag nahulog ka dyan, sigurado biyak kalikasan guys. At babay sa lahat ng nakikinig. So yan guys. So kailangan naman dyan tumawid para makita namin yung isang daluyan ng tubig. Actually guys, walang naliligo dito siguro. Hindi nila napuntahan o hindi nila naabutan to.
Wala tao diri ah.
Kasi yung ibang nandun na sa iba eh. So ito guys, so walang naliligo dito. So kailangan naman yung pagmasdan lamang. So ayun, kailangan namin dumaan doon.
Klaro kay sa cellphone.
Dito nyo makita guys kung gaano kaganda yung kalikasan. Lalo na pag hindi pa masyadong na-abuse. Ito guys, lugar na to, use but not abuse. Kasi pinapangalagaan po ito ng gobyerno ng Murcia. So ito guys, so lilipat na kami sa kabila. So tingnan nyo, tinuturo niya kung saan dapat dadaan. So kailangan mag-ingat daw. Ayan guys, so kita niyo yan. Meron po silang nilalagay po dyan ng mga signs kung ano yung mga do's and don'ts. So kailangan po natin yung sundin. So ayan guys, yung tinatalunan ng isang camper. So kung makita niyo yan guys, nasa 3 tao ata yan yung lalim. So almost 15 feet daw yung sabi nila. Yun guys. So pagmasdan nyo lang. At ngayon ipapakita ko gaano kalinaw yung tubig.
Gani.
Yan guys. Tignan nyo. Nakakamangha talaga. Nakaka-relax. Yun. Ganda talaga.
At dito na guys nagtatapos ang aming video. So don't forget to like and subscribe and share guys. So maraming salamat po and God bless you all.